Good morning sa lahat. Magandang araw sa lahat ng ating viewers, mga followers, mga subscribers. Uh, dito tayo sa ating carrot uh, <laughs> garden. At ngayong araw na to ay subukan natin magpunla guys, kasi uh, um, siguro nasa around one week na tayo mula na tayo nag uh, soil preparation dito. So para sa mga gardeners dyan guys, kung kayo po ay uh, meron kasing ibang klaseng uh, pamamaraan tayo guys. Meron tayong uh, tinatawag na organic growers, o meron tayong uh, ordinary growers lang guys, gumagamit tayo ng iba't ibang pamamaraan. So meron din tayong hydroponics, meron din tayong ano guys, uh, tinatawag na uh, kasi yung hydroponics ay yan po tinatawag soy kusaybay, ito po yung ay katisayeng, ito po ay uh, gardening. At meron po tayong field, yung malakihan na uh, <laughs> pang industrial. <clears throat> So dito ang pamamaraan natin gamitin guys ay pang uh, ano lang, pang gardening. So backyard gardening po ito. So ang gagawin natin ngayon ay uh, tingnan natin yung soil natin. So ayan, simulan na natin. So ayan guys, andito na tayo sa ating soil na binungkal natin previous days. Siguro mga one year. Para sa mga organic growers guys ay kailangan natin na uh, masitol itong ating mga manure within the range of two weeks. Pero dito sa ordinary gardening land ay pwede tayong uh, magpunla after uh, a few days, five days or one week uh, mula na tayong nag uh, soil making or yung ating tinatawag na basaling. So ayan, ititest natin guys yung ating soil kung uh, saan na uh, gaano ka uh, gaano ka lalim bago natin makita yung kanyang moisture. So ayan, kakapkapin natin. So talagang ayan, andito na tayo sa siguro around uh, five to seven centimeter bago natin makikita yung kanyang moisture. So ayan. So <clears throat> ang gagawin natin ngayon is uh, uh, ano natin ito guys, uh, i-cultivate natin ng isang beses para yung kanyang topsoil ay magkaroon ng moisture. At, at kasi walang ulan dito within few days ay ba, uh, pagkatapos natin magpunla ay kailangan natin diligan ito guys para sa kanyang tubig. So pag nagpunla kayo ng carrot guys ay mahirap po kapag walang uh, moisture, walang tubig, hindi po yan mag uh, <clears throat> sprout. So kailangan natin maintenance at uh, pag hindi, nat, hindi po ako nagpunla ngayon ay uh, madidelay na ako sa aking mga schedules at uh, kailangan pursahan natin punlaan at gagamit tayo ng uh, pangdilig para sa ating uh, pagpunla. So dito guys ay uh, may marami tayong pamuraan ng pag uh, uh, pag-gardening. Yung iba gumagamit ng plastic mulch, yung iba ay hindi. So sa akin guys ay kasi ay marami akong ginagawa ay ito gagamit ako ng plastic mulch, hindi po ako na nag uh, uh, nagtatanim na walang plastic mulch kasi hindi sa tinatamad tayo. Talagang tinatamad tayo mag <laughs> <laughs> Tinatamad akong magdamo. Ayaw kong magdamo. Ayan, so napaka-time consuming ng damo at yung damo ay umaagaw sa ating mga nutrients sa ating soil. Pero pagkagayon guys ay uh, uh, susubukan natin ito, uh, i-share ko sa inyo kung paano magpunla ng walang plastic mulch. So iba-iba kasi yung paraan natin pagpunla guys, lalo-lalo na dito sa ating gardening, uh, yung limited space lang yung ating uh, ginagamit. So ayan, share ko sa inyo yan at umpisa na natin. So unang-una ay bungkalin muna natin ito guys ng isang beses. So ayan. So ayan guys, nabungkalan natin at medyo uh, ilang seconds or ilang minutes lang ay medyo natuyo agad yung upper uh, <laughs> soil niya. So ayan, <clears throat> binungkal natin at pinorma natin gamit itong uh, piko at saka yung itong ang tawag dito sa atin, kumadi. <laughs> Ayan, so kawayan po na uh, parang rake. Ayan, so kumadi po tawag dito sa Japan yan. So ayan, at dito siguro mga maglagay lang tayo ng konting space dito guys. Hanggang dito lang siguro. Ayan, hanggang dito lang na walang plastic mulch para masubukan natin na magtanim na walang plastic mulch. At dito sa area na to ay plastic mulch ko na kasi <clears throat> tamad akong magdamo. <laughs> Ayan. So ayan, at uh, tatakpan natin ng plastic mulch yung dito sa area na to. So ayan. So ayan guys, ito na yung uh, yung kalahati ay uh, actually hindi siya kalahati. Siguro mga around three fourths ay nasa plastic mulch po siya. At mapapansin nyo dyan na meron siyang iba't ibang butas. Ayan. So mamaya explain ko sa inyo bakit uh, ganyan po yung ginagawa natin. So dito muna tayo sa ano guys, sa walang plastic mulch. So yan, dalawang ano po siyan. Uh, dalawang ano po yan, dalawang uh, kumbaga yung isang plot hinati natin, ayan, ng ganyan. Tapos medyo yung kanyang uh, lalim guys is nasa around uh, ten to fifteen centimeter yung kanyang uh, ceiling. So dito po sa kabila ay ganun din. So dyan mayroon po siyang kanal sa gitna, ayan. So para po yan sa water drainage natin. At yung ano, ano niya guys, uh, yung kanyang uh, shape, pwedeng pa ganyan, pwede ring vertical or horizontal. So nasa sa inyo po yan kung ano yung komportable sa space ninyo. So ayan. So dito muna tayo guys sa ating uh, uh, walang plastic mulch. So marami pong paraan guys na pagtatanim na uh, pagpunla natin sa ating seeds. So ito yung ginagamit ko parati, yung uh, plastic bottle na uh, meron siyang mga ano dyan or rounded yung kanyang uh, pag uh, inanong kasi natin yun guys, pininis nito natin sa soil yan, meron siyang mga ayan, mga bakas, yung kanyang print. Ayan, so dyan, dyan po tayo magpupunla. Ayan, so pwedeng ganyan. So dito ay uh, ito po yung gagawin natin guys uh, uh, dito sa side na to. Tapos yung kabila, yung ibang paraan yung gagawin natin.
So ayan, dito sa kabila ay iba rin. So ayan, hindi po hindi po gagamit tayo ng plastic bottle. So ayan. Dito sa kabila guys ay gagamit tayo nitong uh, ita, yung parati itong sinasabi sa inyo na napaka ano po nito, napaka bingri o yung very convenient pag may ganito kayo. So ganyan. So makikita nyo dyan guys, yung bakas siyang uh, uh, ating uh, ita ay meron siyang merong kanal dyan na naka uh, guhit. So dyan po natin ipupunla yung ating seeds. So ayan, at umpisa na natin. Ayan guys, nabuksan ko na yung ating seeds. Ito po ay uh, uh, siguro sa isang pakete nito guys ay meron siyang laman na around two thousand to three thousand seeds. So ayan, meron po siyang mga ano dyan, meron po siyang mga directions dyan na pwede siyang uh, fifteen to thirty degrees Celsius yung kailangan natin para mag-germinate uh, siya. At meron siyang one hundred to two hundred twenty days na pwede na natin ating anihin. At yung, uh, yung spacing niya ay nasa around ten centimeters. At yung uh, pag-germinate niya around one week or to ten days. So ayan po yung uh, direction niya. So ayan, at uh, lalagyan natin yung kamay natin ng seeds guys. Ayan. So ayan, yan po yung itsura ng seed niya. Para siyang uh, seeds ng uh, lettuce. O yan. So or chrysanthemum seeds ay magkaparehas lang yung kanyang sukat. So dito sa area na to guys na meron tayong uh, nakalagay na mga marks dyan gamit yung ating pit bottles. So bawat uh, mark po dyan ay lalagyan natin apat hanggang limang seeds. So yan po yung distancing niya, nasa ten centimeter distancing. So dito sa, sa kabila ay iba rin yung uh, ating pamamaraan dito ang ginagamit. So hindi po yung distancing niya ten centimeters, kung hindi nasa four or three centimeter po yung uh, distancing ng seeds. Kasi uh, mamaya ay meron tayong uh, bunutan na gagawin dyan dito rin sa kabila. So this time ay sa punlaan muna tayo mag-concentrate uh, kung paano natin ipunla ito. So ayan, at uh, umpisa na natin. So dito sa areas na to na meron siyang uh, ano guys, meron siyang uh, kailangan lang natin mga lima, uh, gawin lang natin uh, apat or lima seeds na kailangan natin para pag uh, labasan yan ay uh, uh, ang tawag dito, kailangan natin bunutin yung hindi kinakailangan nating seeds, uh, yung seedling, yung hindi healthy. So mag-iwan lang tayo siguro mga dalawa or isang mag magandang seed dito, magandang punla. So ayan, at uh, tutuloy natin.
So ayan guys, at pagkatapos ito ay nalagyan na natin ng seeds guys, ay ang gagawin natin ay uh, tatakpan natin ng soil. So manipis lang guys dito, ayan, parang ganyan lang. So manipis lang, talagang manipis lang yung uh, ilalagay natin kasi uh, yung soil, uh, yung seeds ay maliit lang naman, kaya para hindi siya mahirapan na mag-germinate na uh, lalabas yung kanyang talbos o yung kanyang sprout ay manipis lang. So ganyan. So yan, at nalagyan natin, at pagkatapos ito guys ay diligan natin ng tubig at uh, para uh, sa kanyang moisture. So araw-araw ay uh, matutuyuan ito mula umaga hanggang hapon, lalo na kapag mainit ay natutuyuan siya. So sa umaga magdilig tayo at sa hapon magdilig din tayo. So hindi natin uh, pasubraan yung ating dilig at hindi rin natin kukulangin yung ating pagdilig. So kasi yung uh, carrot guys ay uh, medyo mahirap siyang mag-germinate kapag uh, yung soil natin ay palaging natutuyuan. So uh, hanggang sa lumabas na yung kanyang sprout guys ay kailangan nating maintenance ng kanyang tubig. Uh, titingnan natin yun bawat umaga kung natutuyuan ba siya o hindi. Uh, umaga magdilig tayo, sa hapon magdilig rin kapag uh, natuyuan siya. So ayan. At dito sa kabila guys ay meron tayong ano dito, meron tayong uh, line. So ayan, makikita natin yung line dyan na nakaano siya, naka Iba, iba yung uh, ano dito guys, iba yung uh, seedling dito kasi per three centimeter po yung ating lalagyan ng seed. Ayan, kasi mamaya bubunutin natin yan paglaki yung uh, kailangan natin kasi yung ten centimeter distancing para sa bunutan. Ayan. So mag-iwan lang tayo dito ng magandang ano guys, magandang uh, magandang punla. Yung uh, hindi maganda at saka yung dumidikit na mga seeds ay tatanggalin natin pag uh, lumaki na yung ating seeds. So actually nasa around uh, four to five leaves, leaves pag lumabas na siya ay kailangan natin bunutin yung hindi natin kailangan na seed, uh, yung seedling. So after nyan guys, pag uh, nag-ano na tayo, nakapagpula na tayo ng seeds ay kailangan natin takpan ng soil. So ang gagawin natin ay ganito lang guys. Ayan. E, ano lang siya, i parang ibuni mo lang siya, parang ayan, gagawin mo lang ay yung kanal niya ay tatakpan mo lang ng soil. So ayan. So ganyan yung uh, tapos i-flatten nyo siya, tapos didiligan nyo na ng tubig. So ayan, so, kukuha lang tayo ng tubig at diligan natin. So ayan, didiligan natin guys. So sa akin kasi guys ay mahirap itong i-maintenance kasi marami akong ginagawa at uh, uh, pag uh, minsan nakalimutan ko magdilig dito kaya mahirap mahirap po mag-sprouting para sa akin. So ayan, so kung mayroon kayong ano guys, uh, ganito mga uh, water cans, watering cans, yan po yung mainam na gagamitin natin kasi soft yung kanyang paglabas uh, ng tubig, hindi po siya uh, pressured na Talagang tumatalsik yung tubig sa ating ano guys, sa ating soil. So ayan. At uh, after few minutes ay babalikan natin yan at didiligan natin. So hanggat uh, hindi pa yan na-absorb ng mabuti ay dito tayo sa uh, ano guys, dito sa, tayo sa plastic mulch na ating ginagawa. So ayan, may mga holes dyan. So uh, same process lang guys, uh, gagamitan natin yung holes natin. So binabuta, binubutasan ko ito guys, yung aking mulch gamit itong can na kinakat ko. Ayan. So ito po ay Mountain Dew can. So ayan, makikita nyo dyan. Yan po yung ginagamit ko pambutas. And meron na rin akong ano dito guys, naka-clip na mga uh, plastic pipes para hindi po pag malakas yung hangin hindi po siya tatangayin. Ayan, so ito yung butas niya guys, nasa around na ten to fifteen centimeter yung kanyang distancing. So same, same process rin guys ay ayan, gaganyan natin ng pit bottle or plastic bottles. Ayan, at uh, dito rin sa kabila, ayan. So ganyan. Ayan, may mga marks siya at lalagyan natin ng ano yan, same, same thing rin dito sa ano guys, walang plastic mulch. So dito rin sa ano guys, uh, uh, may mga uh, kinat ko na ano yan, mga <laughs> spaces na yan. So ganyan rin gawin natin. So ang gagawin lang natin dito guys ay lalagyan natin ng line dyan, ganyan. Uh, dito tayo magpunla ng uh, ating buto. Ayan, so siguro nasa around three centimeter lang yung distancing guys, or uh, uh, three or two or four. So nasa sa inyo yan kasi uh, mamaya ay bubunutin naman natin yung mga talagang dumikit, magkadikit na punla or yung seedling. So pag uh, kailan natin bubunutin yon, siguro nasa around uh, five to six leaves uh, or four to five leaves kapag lumabas na yung kanyang dahon. So yan po yung gagawin natin. So yan. At uh, dahil marami yung seeds natin guys, pwede namang maramihan yung ilalagay natin. At uh, later on ay bubunutin lang natin yung mga uh, dumidikit, magkadikit na uh, uh, mga punla. So kailangan natin ng distancing na ten centimeters mula sa carrot na maganda yung kanyang paglabas uh, or germinate. So ganyan lang gagawin natin guys. So ayan. Ayan, so pagkatapos ito ay ganito rin gagawin natin. Tatakpan natin ng soil. So ayan. Kabila rin.
Ayan, dito rin parang ano rin to guys, uh, uh, different, kumbaga vertical siya, vertical. Uh, kasi mayroong vertical, mayroon tayong horizontal. So para makita nyo kung uh, ano dyan, <laughs> alin yung gustong komportable sa <laughs> space nyo. Ayan. So ayan guys, at uh, dito sa kabila naman ay ganito rin gawin natin. Lagyan natin ng seeds yan mamaya. So dito muna tayo, focus muna tayo sa ating walang plastic mulch. At meron na siyang uh, konting tubig na idinilig natin at lalagyan pa natin ulit hanggang sa makapag-absorb siya ng marami. So babalikan natin ito mamayang hapon kasi sa tingin ko ay matutuyuan ito sa buong araw na init. So ayan, so dito rin sa side na to na uh, inanuhan natin guys. Ayan. So pinunla natin. So kailangan muna natin ng uh, medyo three minutes siguro para makapag-absorb ito at babalikan natin ng uh, tubig. So ayan. So kailangan natin ng uh, ito guys, gentle na uh, pandilig talaga. So hindi po yung isang bagsakan ng tubig kasi tatalsik yung maliliit na seeds. Sayang naman na hindi na tatama sa areas natin na kailangan natin patamaan. So ayan. Yan, at dito ay uh, tatapusin ko na to dito sa areas na to na may butas-butas. So ganyan po yun guys, pwedeng horizontally, pwedeng vertically, pwede rin ganito yung uh, gagawin natin. At pwede rin ganito walang plastic mulch. Uh, pwede rin. So nasa sa inyo yan kung saan ka komportable sa inyong gardening. So actually pag uh, nasa ano kayo guys, malaking industrial farming, eh, siguro dalawahan ito. So ganito yung forma niyan. So napaka painstaking po yun kapag uh, nagpunla kayo ng ganitong style kapag manual po. So meron po tayong mga makina dyan, mga machineries na pangpunla talaga. So yun, meron po tayong iba-ibang seeds na meron mga coated, meron mga chain seeds, yung mga nagkakadina na. So latag nyo lang sa inyong machine. So kayo nang bahala. So dito sa atin ay gardening lang naman ito, ay ito yung ginagawa ko dito parati. So pipili lang ako kung anong style na ginagawa ko rito sa aking pagpunla. So ayan, medyo uh, may meron tayong different styles dito kung gusto nyong <laughs> punla. So ayan, tatapusin na natin. So ayan guys, tapos na tayo sa ating pagpunla. At itong mga sobra-sobra na seeds na to ay kailangan nating i-seal ito. Lagyan natin ng tape dito sa uh, opening areas niya para hindi po ito ma-expose. Kasi pag na-expose po ito guys ay mahirapan na siyang mag-germinate.
At uh, <clears throat> ayan, liligpit muna natin itong mga gamit natin at uh, babalikan natin yan mamayang hapon. Kasi ito guys, ang kahirapan kasi dito guys, yung maintenance natin sa so, uh, water ay kadalasan ma- makalimutan natin magdilig. Uh, lalo na pag mainit talaga ay minsan tatlong beses tayo magdidilig sa isang araw hanggang sa makapag-sprout na siya. So kasi yung seeds niya guys ay nasa ibabaw lang ng soil. Yung ibabaw ng soil below uh, five uh, millimeter pababa or ten millimeter pababa ay na, nasa nasa lalim yung moisture niya, tapos yung top niya ay hindi masyadong magka-moisture. Tapos yung uh, seeds natin ay nasa ibabaw lang naman, so nasa around two millimeters to three millimeters below. So hindi po uh, minsan hindi naabutan ng moisture kaya mabilis po siya matuyuan, kaya yung sprouting natin ay napakahirap po pag ganyan po ang style natin pag mainit po yung panahon na tayo nagpupunla. So maganda sana kung pagkatapos natin magpunla ay may maraming kasunod na ulan within one week, range of one week. So maganda po yan sa carrot. Pag dito kasi ay wala tayong makukuhang ulan, so nagre-rely tayo sa dilig. So mabilis po siya matuyuan, kaya mi-maintain talaga natin yung uh, <clears throat> ating pagdidilig. So kung matuyuan tayo guys ay uh, may chance na hindi po siya nag-sprout, ay itong uh, natitirang mga uh, buto ay uh, ipunla natin ulit dito sa areas na hindi na uh, na nakapag-sprout yung ating uh, carrot. So yan po yung uh, style ng pagtatanim ng carrot ko dito guys. So sana may natutunan kayo dito sa ating uh, gardening. Ayan. So sharing of ideas lang ito. At uh, mas maganda siguro guys kung uh, kailangan niyo muna mag uh, kukuha ng maraming moisture sa inyong soil bago kayo magpunla. Halimbawa ay umulan ngayon at bukas kayo magpupunla. So ayan. So ayan lang yun guys, yung ating uh, carrot planting for today. So siguro sa susunod ay uh, gagawin natin dito sa kabila ay gagawa tayo ng uh, radish planting. So ayan. So yan lang muna yung masishare natin for today. Sana nag-enjoy kayo sa video na to. At uh, see you guys on the next one. Enjoy farming. Bye bye. <laughs>